Ang ganda ng buwan.
Blood moon.
Ayan siya, oh.
Lunar eclipse sa dadardal ko, ano?
Hello mga kaante and kuya ko. So, aalis po kami ngayon. So, mamamasyal lang. Pupunta lang ng plaza at kakain doon. Tapos, mamimili ng kaunti at yun ang gagawin namin ngayong araw. So, bye-bye! Lalabas kami. Gabi na, saan ang ganap?
Pupunta kami ng plaza. Kasama si Tamuge.
Ang dilim! Ha?
Ever I see boys and girls selling lanterns on the street.
<laughs> Kumakanta pa siya, oh.
I remember the Belen.
Ay.
Kala ko dati tindahan. Ayun siya, okay.
Ito yung Belen. Oh. Belen, ang laki. Saan ba kasi tayo? Saan?
Plaza.
Tatawid. Tatawid kami.
Tatalan, tapi. Tatalan. Anong ganyan sa...
Diretso ka lang.
Well,
Ha?
yan, nilang sa mga picture yan. Sa may lagayan Pasko. Ay, may joy sa Pasko. Ganda oh. May joy sa Pasko. Parang.
Ay, sa plaza po tayo ngayon.
Yes. Ano ang English ng plaza?
<laughs> Ha?
Plaza na nga. Ano Tagalog ng plaza?
Park. Park.
Ano Tagalog ng plaza?
Tagalog ng plaza, plaza.
Ano Tagalog ng park?
Parke. Ayun nga, no?
Oh, parking nga. Oh, iba yung plaza.
Ano nga? Ano? Sige.
Hindi naman kasi dapat plaza to.
Ano dapat?
Parking nga dapat.
Ah, parke. O, diba? Tama naman ako.
Feria ang plaza. Ay, hindi. Pares. Iba yun. Parang sobrang... Oh, carousel.
Carousel.
Parang carousel siya. Mas maliwanag pa sa araw eh. Ayun oh.
Ayan, o.
Sungking.
Sungki. Hindi, joke lang.
Sungking. Shelby.
Pogi yan eh.
Ano mahal? Siya na ang papalit?
Hindi na pumalit sa ano, sa statwa. Sasayaw siya. Umayaw ka na sa statwa. Estatwa na gumagalaw naman yung akin.
Diba? Tatalo na naman sila. Sure! Kakahiya, hindi marunong magbayad. Ay, wala pa pala. Ano?
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Ayoko yun. Iba na lang.
Ah, sige, sige lang. Ako lang
Kay Dylan lang. Ang pogi, oh.
order mo daw. Roma, Ate Roma.
Order taker.
Ha?
Order taker.
Waiter.
So, kapag gusto niyo ng food trip, punta lang po kayo dito sa
Aromina.
Amorina.
Amorina.
Amorina. Ang tagal-tagal na namin dito. Di po. Amorina Milkshake.
Si Amorina. Si ano yun? Si Amor na
Ano?
Rina.
Kung gusto niyo ng masarap na food trip, napakaraming tao dito sa plaza. So, lilipat kami ng Lumang Gapan.
Yeah. Tumanggap na. Nakita niyo ba yung ano? Damang-dama, ano?
Katatapos lang kasi ng event niya kahapon. Kasama niya, sino kasama si Josh Haas? Si Josh Haas, saka si yung kumanta ng This is Malambing.
Kasi MJ. Bakit ang daming sinasabi ng mga tao sa palengke?
<laughs> Diba? Ang daming tao.
Mga tao sa palengke.
Punta na kami ng Lumang Gapan.
Dahil kasi yung tao sa plaza.
Ang dami kasi, sobrang dami.
Hindi kami mga ano. Opo. Okay.
Diba? Ang tangkad.
Kuya. Kulay blue.
Oh, diba? Lumilingon pa.
Ayun pa, alam mo, may pira ha.
At andito na kami sa Lumang Gapan. Konti ng tao, papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Lumang Gapan. Diba? Doon sa plaza, ang daming tao. Dito, konti lang. So, dito kami kakain. So, saan tayo pupwesto?
Nahanap tayo ng pwesto rito sa Lumang Gapan para tayo makakain ng mga bochi. Siyempre, ang inyong lingkod ay isa, Caleb. Caleb ng mundo. Walang Tulad. Walang kawangis. Wala ka ng ibang mahanap na katulad ko.
Nag-iisa.
Hindi ka na muling lingon pa sa iba.
No, kumakanta pa ako.
Boy, boy.
Boy, boy.
Boy, boy. Ah.
Boy, boy. <laughs> Yoka Bob.
Boy, boy.
May pupo. May siopaw.
Uy. Ayan.
Ay, naku, may sugat sa loob bato.
So,
Hindi ka.
kakain muna po kami.
Yes.
Umay po sa dine, mami.
So, bye-bye muna, bye-bye.
Boy, boy, pakita mo si Boy, boy.
Sino kasama mo?
Eh, kasama ko kumain.
Busog ako? Nabusog po ako.
Brr. Boy, boy.
So, ay, ano ba yun? Ang dumi ng kamay ko.
Hindi kamay ko yun.
Ay, daliri ko. Dugyot.
Ano ba yun?
Yung sauce nung ano, kinain ko.
Ketchup. Boboto ka ba?
Ayan, ang dumi. Parang di babae.
Boboto ka ba? Ay, boto.
Saan tayo pupunta? Punta ka pala kami ng Watson. Pupunta kami ng Watson. Bibili ng
Watson.
Watson?
Watson. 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 Wala yung buwan, ano?
Ang ganda ng buwan.
Blood moon.
Ayan siya, oh.
Lunar eclipse sa dadardan ko, ano?
Hello. Busog ka ba?
Sobra.
Busog ka?
Punta na kami ng Watson. Boy, boy.
Boy, boy. Ang paraiso ng mga kababaihan. Watson.
Boy, boy.
Watson! Paraiso. So, andito kami sa Watson. Ano bang bibilhin? Yung mga mas, ano? Saan nga pala yung mga mas?
Pwede ka magtanong dun.
Ay, hindi. Nakita ko kanina nandun. Wait lang. So, magbabayad na po kami. Wait. Saan yung wallet ko?
Ayun.
Ah, ganun tayo.
Ganun.
Ba, piso isang pot. O, pag naka 1,000 ka pala, pwede mo mabili-bili yan, ha?
Thank you po.
Ganun, sana.
So, nakabili na kami. At lalabas na kami sa paraiso.
Japan City.
So, pauwi na po kami. Pauwi na kami. Ay, ayaw niya akong pansinin.
Ah, pauwi na siya kasi nakabili na siya.
Pauwi na. Ng mga something. Bye-bye!